Guys, good morning. Good morning po sa ating lahat. So, ngayon ay lilinisin ko yung aso na si Choco. Saka papakainin ko. So, good morning, good morning. Hello po sa inyo. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. So, yun, puntahan natin yung aso. So, kaninang madaling araw, alas 2, umulan. Yung aso, pakainin natin. Choco. Uhaw na uhaw siya. Nauhaw ka, Choco? Baboyan niya. So, yun, papakainin natin si Choco. Marami pa pagkain.
Ang pagkain niya ay Beef Pro Adult. Breeder kasi ito yung aso na ito. Ito na ng pagkain niya. Kain. Oh, diyan ka lang. Akala ko tatalon. So, ayan. Medyo matanda na yung aso na ito. May kasama dito dati yan, kaya lang namatay na yung mga kasama, yung mga Japanese Spitz ba yun? Tama ba ang pag-pronounce? Dalawa sila, lalaki at babae, namatay. So ito na lang natira. Choco. May edad na ito. Kit. Kit. So ganyan dito pag umaga. Malamig. So, maraming saging. So ganito po guys dito sa pag umaga, malamig. Ayan, makikita niyo yung mga saging. Tsaka hindi po maingay dito. Alas 6 pa lang ng hapon, tahimik na tahimik na po dito. So malayo kami sa daanan, sa national road, saka highway, saka mga bahay. So mas maganda talaga tumira sa ganitong klaseng lugar. So tahimik lang.
Eh, nantok ka na? Ha? Nantok ka? <laughs> Nantok ka na? Ginom ka na ng gatas? Nagdidi ka na? Ha? Hello yan, hello. Magna 9 months na yung baby ko. Nag-aaral siya maglakad. Ay, sorry. Magti 10 months na pala. So, tuwing umaga, niyasakay namin dito sa stroller. Tapos pinapaaral na maglakad. So, ganun mga bata. Ano, pag gabi, ang kulit. So, masaya pag mayroong anak. Ganyan. So, nag-iisa lang yung anak ko. Nag-iisa ka. Mahal na mahal ko ito. Ano? Sige sa kanila. Hello po. Hello po mga subscriber ni Papa. Hello. Tulungan mo si Papa. Choco, ubos na pagkain mo? Ay, naubos na niya. Choco, tapos ka na? Naubos na niya. Busog na si Choco.
Good morning! Guys, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking vlog ngayon. So, until next time po. Hanggang sa muli. Bye-bye.